Alright, so ito, meron tayong Raider JFI na naman for power appliance at kita nyo naman, buksan natin ilaw. Buksan ng ilaw. Yun. So, ayan, malinis na yung head. Hindi ko na napakita, no, kung gaano kadumi. Ayan, malinis na yung kanyang head. Ayusin ko na lang yan, yung tie switch. Ito yung tie switch niya. Ayan, tapos yung kanyang voltmeter with temperature. Saka MDL. Saka, yan, yung loud horn. Yan, naka-ayos na. May, ano na yan, may mga terminal na. Isasara ko na lang yan mamaya. Then, ito yung harness. Yan, binuksan ko, no? As usual, pinapakita ko yan. Yan, kung paano ko ginagawa. Nililinis ko rin yung chassis, no? Hanggang dito sa tangke. Kung saan ako gagalaw, nililinis ko. No? Chinecheck ko isa-isa, binubuksan ko yung harness. So, ito, meron akong napansin dun sa nag full wave. So, ayan. Tingnan niyo yung pagkakaiba sa gawa ko. Ito yung gawa ko. Ayan. Ganito ako gumawa. Ayan. Malinis, no? Maayos yung pagkakahinang at saka secured yung pagkakasaklob, no? Naka-secured, naka-shrinkable, nakahinang na maayos. Kumpara niyo rin sa gawa niya. Ayan. Tingnan niyo yung pagkakahinang niya. Okay naman yung pagkakahinang, kaso nga lang, merong mga strand na hindi nasama sa hinang. Ayan, no? So, simple details, pwedeng magkaroon ng problema yung motorsiklo. Lalo na to, positive and negative magkatabi. Saka pag ganito, tanggalin nyo na yung socket. Kung irerekta nyo na, alisin nyo na po yung socket. No, itabi. Ipatabi nyo sa customer. Ha? Then, dito nyo padaanin. Ayan. Gayahin nyo kung saan dumaan yung stock. Ayun, no? Tingnan nyo ako, dumaan sa harness. Ayan, no? Saka ako ilalabas dun sa kabila na nakaduktong dito. Ayan. So, ganyan ako maghinang, no? Hindi ko pa nasasara yan, ha? Hindi pa yan finalize. Sasara ko pa. Pero tingnan nyo yung gawa nung isa. Okay? Naningil ng 1,000. Mabilisan, 30 minutes na gawa. Ayan. Tingnan nyo, bukol na bukol, oh. Ayan. Kung ikukumpara natin dito, ayan. Tingnan nyo yung gawa ko sa gawa nila. Ayan. Oh, bukol na bukol, no? Saka yung electrical tape, local. Yung mga armac-armac ba yan? Mga branded na ano. Hindi ko minaano yun, pero gamitin yung tamang electrical o yung electrical tape para sa mga motor. Automotive ang gamitin nyo, ha? Tingnan nyo kung gaano kataba. Tingnan nyo yung hinang ko versus sa hinang nila. So, ayan. Ito yung hinang nila. Ayan. Hinang nila, no? Tingnan nyo yung strand. Naglalabasan yung sobrang strand, oh. Minamadali. 30 minutes ba naman? Tapos na eh. Bilis, no? Instant. 1,000 kagad. Tapos, pinagsama yung black saka yung red. Dapat to yung black nakadirect sa orange. Yung red sa positive. Di ba? Green sa ground. Tapos, yellow white. Doon sa yellow white. Dito. Galing stator coil. Then, tingnan nyo hinang ko. Pakita ko hinang ko, ha. O, yan. Pag ako naghinang, ayan, intact. Pangalawa, safe. And hindi mataba yung hinang, no?
Saktong-sakto sa wire, ayan, oh. Kung titignan yung close-up, close-up natin, ayan. Yun, oh. Kitang-kita, di ba? Maayos yung pagkakahina, maayos yung pagkakaduktong. Yan, oh. Pag sinara mo, hindi bubukol. Parang stock na wire lang ang mangyayari. Di ba? Then, check-checkin yung wire. Siyempre, yung loob, dapat, ano pa, copperized pa yung wire. Parang ganito. Yan, oh. Dapat ganyan pa yung kulay. Pag yan nangingitim-ngitim na, palitan nyo na. Para sa akin, no, kung nangingitim na yung wire o nag-overload na yung kuryente, palitan nyo na kasi magkakaroon na siya ng resistance. Doon magsisimula yung kurap-kurap na mga ilaw. So, ayan ha. Konting tip lang. Then, lagi ko sinasabi, use branded, no? Rubicon, yan. Rubicon, soldering, or ano, Ichiban, soldering. Then, use branded na soldering tip. Ayan. Ang gamit ko po ay Good. Ayan o. Good yan, good. Okay? Gamit kayo ng 60 watts. Ayan, 60 watts po yung gamit ko. Ayan ha. Matagal na sa akin to. Tagal na sa akin tong good na to. Taon na, ilang taon na yan. Since nung nagsimula pa ako. Ang pinapalitan ko lang yung tip. Bili kayo ng blue tip. Pagka nasira, blue tip lang na ito. Then, alagaan nyo sa panlinis. Linisan nyo po yung soldering tip nyo. Ito, yan, no. Kung meron kayong brush na ganyan, yan, yung tinutusok, yan, no. Para lumilinis yung dulo, yan, no. Diba? Hindi, ano, hindi masisira yung blue tip nyo. Okay? Oh, yan lang tip ko. Para wala namang problema sa kumita tayo ng 1,000, 1,500, walang problema. Kung magkano singilan nyo, ayusin nyo lang yung pag-wiring. Huwag naman ganito, ha? Huwag naman ganyan. Na sungaw. Tawag niyan sa amin, sungaw eh. Yung ano, bukol. <laughs> Bukol, tapos yan, may tusok-tusok, oh, pag hinawakan mo. Sumasabit, dapat yan smooth, ha? Panaginang kayo. Hindi ko sinasabing pangit, hindi ko sinasabing ano, pero for awareness lang para sa iba, na ayusin yung trabaho. Okay, oh, yun lang. JGA HUMBLEWORKS at Power Appliance pa po ito. Marami pa akong gagawin. Ayan, nakaready pa yung mga gamit. So, matagal-tagal pang trabaho to, pero matapos ko rin to. So, yun lang. Sana nakatulong tong tip na to. And sa mga gustong pagawa, PM nyo lang ako. Kahit anong motorsiklo po. Okay? Search nyo lang JGA HUMBLEWORKS, Google Map, and YouTube. Yan, may mga doon yung mga tutorials ko. Facebook page, ganun din. So, yun lang. And thank you. To God be the glory. Maraming salamat.